Para kay House Minority Leader at four-Piece Party List Representative Marcelino Libanan, mainam at napapanahon ang utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na suspindihin ang importasyon ng bigas. Ayon kay Libanan, magbibigay ito ng malaking kaluwagan sa mga magsasaka na napupuwersang ibenta ang kanilang aning palay ng palugi o walo hanggang sampung piso kada kilo na mas mababa sa kanilang production cost. Pero giit ni Libanan, dapat itong sabayan ng paglalaan ng mas malaking alokasyon para sa mga magsasaka sa ilalim ng twenty twenty-six na national budget. Diin ni Libanan, mahalaga ang patuloy na suporta ng gobyerno sa ating mga magsasaka para mapalakas ang lokal na produksyon ng bigas. Ayon kay Libanan, pangunahin na dapat mamuhunan ang pamahalaan sa irigasyon, farm mechanization, post-harvest facilities, access sa abot-kayang pautang at patas o makatwirang mekanismo sa pagtatakda ng farm gate price. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.